So mga tatskie, magandang tanghali po. Dito ako sa tabing dagat. Ayan o. Ayan. Ayan. Niyugan. Payahay muna tayo kasi mainit ang panahon. Alright. So mga tatskie, gawa tayo ng merindaran. Ayan. Alam niyo na sa mga Bisaya kung ano ito. Ayan. Lulutuin ko pa. Ayan. Nakulang ini. Ah, tama na na. Lagay ko na, mga tatskie. Ayan na. Ayan. Ayan, luto na, mga tatskie. Kunin na natin. Ayan. Oh. Init. Mga tatskie, luto na yung ginawa natin. Tikman natin muna. Mga tatskie. Mainit pa eh. Ah. Init. Sige. So, kuha tayo ng ice cream, mga katatski. Oh, ayoko ng kuan.
Chocolate.
Dito tayo sa
Mangga.
Munggo. Ayan.
Yan, mangga. May keso. Ano ni?
Ubi.
Keso. Ubi, itong Sprite ko.
Tigahon.
Ah, dito ba? Wait. Ikaw baso.
Sarap, tagimit. Tatskie.
Tubig lang. Itong baso, adi na ako.
So, kain muna kami, mga katatski. So, mga katatski, good evening. Dito kami, oh. Nagmarites, nagmaritesin daw. Ayan. Dito kami. Good evening, mga katatski. Dito tayo sa convention. Ayan. Matatapos na. Alright.